Halos 20 barangay ang kailangang hatiran ng tubig sa Bacolod City dahil sa kakulangan ng supply bunsod ng El Niño. Samantala, may bagong barko ang Philippine Coast Guard kasunod ang pagkapinsala ng isa pa nilang sasakyan dahil sa pag-water cannon ng Chinese Coast Guard. Yan at iba pang balita sa sentro ng balita ni Denise Osorio.
Nasa halos 34,000 kabahayan na nakaranas ng kakulangan sa tubig nitong buwan ng Abril dahil sa El Niño ang nakatanggap ng rasyon ng tubig. Sa inilabas na report ng City Disaster Risk Reduction and Management Office na nito lang Sabado, 18 sa 61 apektadong barangay ang nasusuplayan ng tubig. Nasa kabuuang 663,500 na litro ng tubig ang nabigay sa barangay 27, 29, 30, 31, 40, Alijis, Bata, Cabug, Estefania, Felisa, Handumanan, Mandalagan, Mansilingan Sinca Airport, Sumag, Tangub at Villamonte. Samantala, nakatanggap naman ng suporta ang city government mula sa iba't ibang ahensya at pribadong sektor para sa nararanasang kakulangan sa tubig ng syudad. Sa Ilocos Norte, kinumpirma ni Batac City Mayor Albert Chua nitong Biyernes na posibleng magtatag ng solar power irrigation system sa Barangay San Mateo kung saan naroroon ang isang impounding dam. Ang naturang solar power irrigation ay sinasabing makatutulong sa mga magsasaka na higit na mapataas ang produksyon ng mga ani sa gitna ng nararanasang tag-init. Samantala, sa Palawan naman, bumili ng bagong barko nitong Biyernes ng Philippine Coast Guard ilang araw matapos ang ginawang pag-water cannon ng Chinese Coast Guard sa PCG vessel BRP Bagacay sa Bajo de Masinloc. Tinawag na High-Speed Response Boat 011 ang naturang barko na may habang 40 feet. Umaabot sa 40 knots ang bilis nito at kayang magdala ng hanggang 12 crew personnel. Nilagyan din ng barko ng mga gun mount. Ang naturang high-speed boat ay karagdagang high-speed vessel ng distrito sa lima pang malalaking sasakyang pandagat. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.